Panoorin natin to mga gar. Buy bust operation gar. Buy bust operation to mga gar. Yung illegal na droga nilagay sa loob ng ano, ng gatas. Ayan, nirepack. Bali twenty, twenty twenty-three pa to eh. Nakita ko lang to sa ano, isang Facebook. So, ano na tayo dito, commentary guys. Ayan no. Binubuksan niya yung ano, yung gatas mismo. Ayan. Check niya naman, gatas naman talaga yun. Yun nga lang ang problema, yung sa loob ng karton may illegal na droga tapos yung gatas mismo. Ayan no, kita niyo guys, yung sinom. Ayan yung ano, mga gatas oh. Ilan yan, ilang box yan, dalawa. Ito, bubuksan niya pa yung isa. Ayun na. Ayan no, hawak ni kuya. I-check niya pa yung isa. May yung isang gatas may ano na eh, may illegal na droga na. Ayan no, tignan niyo gar. Ayan, binubuksan niya. Ayan, gatas talaga yan. Chinek naman nila yung sa una, gatas talaga. Ayan, tignan niyo guys. Ayan no, droga. Nako. Ayan, bubuksan niya uli yan. Gatas naman talaga yun. Yun nga lang, may kasamang ano, illegal na droga. So, yun lang guys.